Yan ang bukang bibig ngayon eh, ayuda.
Hindi, pero kanina bago natapos, di ba, binanggit ko na, hindi ba, on the good side of that, the positive side, it will pump prime the economy, putting all of that money dun sa, ano, magagastos ang tao.
Okay. Is there a good side to it? Hindi eh. May natatakot ang mga
Pero sabi mo, inflationary. Oo. Oo, oo.
economists na kapag daw ganyan kalaki ang pera ipinakakawala, 900 billion eh, it can be inflationary.
Oo. Oo. Paano yun? Paano, how does that work?
Di ba pag maraming lumabas na pera, wala namang corresponding increase in productivity. Di ba? Mamigay ka na mamigay ng pera, walang.
Hanapin ng mga bibili nun. Eh, saan
So yung pera na yun, hahabulin, yun the same products.
yung mga goods and services.
So inflationary yan, natatakot sila yan.
Okay.
Eh, ay, 600 billion plus 300 billion, 900 billion ang ipamimigay.
Oo, okay.
Anong, nakakatakot yan. Oo.
Don't be afraid.
Eh ngayon, sinasabi nila, dahil sa oil shock, eh factor na rin na inflation yan.
Mhm.
Dadagdagan po pa noong
Mhm.
malupit. Malaki-laki, malaki-laki yun, 900 billion.
Don't be afraid. It will be put to good use.
Yan. Yan ang gusto ko. So, may oil shock, inflation, at ang sinasabi nila, pag bumalik yung inflation, eh titigil ang BSP sa pagluwag.
Yung pag-i-ease nila ng control, so
Hihina na naman. May chain reaction, hihina economy. Sa ngayon po, ang prediction ng ADB, World Bank, mga the private banks, eh mahihirapan tayong abutin yung ating target na economic growth this year dahil nga doon sa nagka-problema tayo. Yung inflation worldwide dyan. Wala tayong magagawa dyan because of the oil. And they are seeing that yung oil, nandiyan pa rin yung problema na yan.
Mhm.
Ngayon, dadagdagan natin nung 900 billion na ayuda, doon sila kinakabahan.
Hindi, gagamitin yan, halimbawa, ipagbababa, pag nagbibigay ng ayuda, ibaban na yung mga TikTok na yan. Ang gagawin dyan, yung mga,
Ano kinalaman ng TikTok?
Ano kinalaman ng TikTok?
hindi, kasi sila nagtitiktok bago mag-ayuda eh.
Ah!
Ay, okay.
Sila mayor,
Para
Oo, ngayon,
okay.
wala nang connection sa politics.
ang gagawin dyan, kung sino-sino man ang pumila doon, ang gagawin, there are several community projects that will be appropriate for the purpose.
Oh. Yeah.
Number one, ayusin ninyo yung mga kapaligiran nyo, mag-ano kayo ng mga basura.
Yan.
Yan yung nakapalit na ayuda.
Para kasama kayo doon sa AKAP. Oh, pagkatapos yung mga estero, linisin ninyo. It's a public works emergency employment kind of program.
Ah, okey.
Para dyan. Bago ka makakuha ng ayuda, ito ang gagawin mo. Magtatrabaho ka.
Gagawin ba yon?
Ah, okey.
Gagawin ba?
Hindi ba ganun ang dapat na?
Hindi eh.
Ah, hindi. Basta diretso.
Bigayan lang eh, oo.
Ang sinasabi mo
Bigayan lang ba to?
Bigayan.
kapalit nitong ayuda meron kayong gagawin trabaho
May trabaho ka.
Hindi,
Oo.
na makakabuti sa komunidad.
Yes.
Paglinis ng kapaligiran, okey.
Yan, mga ganun.
dati kasi, noong panahon noon, well,
Hindi gano'n, eh,
Backyard gardening, mga ganun.
oo, nakuha yan noong panahon ng Great Depression.
Oo. Great Depression.
Ay oo,
Yan yan.
Sa Amerika,
tama nung, kay Roosevelt ano, oo.
Yes.
yung si Keynes, kaya Keynesian ang tawag
Oo.
Ang ano.
doon. Nakita nila yung supply side, maayos naman.
Oo.
Yung factory, production, maayos.
Ang kulang.
Bakit bumabagsak? Bakit depression? Kasi meron nga production, walang pambili ang mga tao.
Kulang pera. Walang pambili. Yes.
Oo, oo.
So, kailangan nila ng pera. So, binigyan nila ng pera.
Government. Government yan.
Government.
Oo.
Yung employment nga.
Emergency Employment Program.
Magtutusok ng mga dahon sa park.
Oo, oo, oo.
Yan.
Oh, bibigyan kita sweldo. So, may pambili ka na. Yung dahon na naipon mo, itatapon ko uli. Para iba naman ang mamulot noon.
Ang magbibili. Ayan.
Yan.
I see.
Yan yung Keynesian economics. It doesn't apply here.